Ang lahi ng mga kabalyero. Titikman niyo ngayon!
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Magngingitngit sa galit si Marcelo dahil sasabihin sa kanya ni Tanggol na kinakailangan niyang patayin si Pablo dahil banta ito sa buhay ni Bubbles at sa pamilya nito. Dahil dinukot at pinagsamantalahan ni Pablo si Bubbles at gusto pa itong patayin dahil niratrat nila Pablo ang bahay nila Bubbles. Dito ay mapagtatanto ni Marcelo kung gaano kawalang hiya si Pablo. Maiisip niya ang mga pasakit ni Bubbles sa mga kamay ni Pablo. At maiisip din ni Marcelo na ang mag-asawang Bettina at Pakundo ang nagpadala ng mga tauhan para patayin si Bubbles. Sa galit ni Marcelo kay Senyor Pakundo ay gusto niya na itong patayin ora mismo. Ngunit hindi na ito mangyayari dahil magkakabulagaan na dahil darating na sila Ramon. Matinding bakbakan ang magaganap pero dehado sila Senyor Pakundo dahil malakas ang pwersa nila Ramon. Desidido talaga si Ramon na mahuli si Pakundo. Kaya ang tanging gagawin na lang ni Marcelo ay tumakas. Kakalaga na tutulungan niyang makatakas si Tanggol dahil kakampi niya si Tanggol sa pagkamit ng hustisya para kay Bubbles. Papabayaan ni Marcelo si Senyor Pakundo na makuha ni Ramon, pero hindi basta-bastang sasama na lang si Tanggol kay Marcelo sa pagtakas dahil hindi niya magagawang iwanan ang kanyang mga kaibigan. Makikipagsabayan si Tanggol kay Ramon at ililigtas niya ang kanyang mga kaibigan na nasa gitna ng putukan. Muli na namang maghaharap si Tanggol at Ramon. Makakatakas sila Tanggol ng walang nalalagas sa kanila. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!